Ito ang programang salamin ng inyong kwento, nagdadala ng malalaking balita mula sa maliliit na buhay. Ako si Korina. Ako si Korina. Ako si Korina. Ako si Korina. At ito ang inyong mga kwento sa Rated K.
Handa na ba kayo? Handa na ba kayo? Handa na ba kayo?
Handa na ba kayo? Kabilang ba kayo sa mga taong takot o hirap sa mathematics tulad ko? Naku, maiinggit tayong lahat dito sa tatlong bida natin na kampiyon sa iba't ibang bersyon ng numero. Mga math wizard, ika nga, matitinik sa mathematics. Addition, subtraction, division, multiplication. Pahirap ng pahirap ang mathematics. At marahil nangangamote ang karamihan sa atin sa subject na ito. Pero ibahin nyo silang matitinik sa mathematics. one. Antonio Matamorosa, Calendar King.
Ako pa? Very good ako sa math.
two. Ang batang si Farrell Wu, isang math wizard.
Hindi po mahirap ang math, mga bata.
At three. Ang chikiting na si Joaquin Crisologo.
Kids, math is easy.
Si Antonio Matamorosa. Nadiskubre raw niya ang talento sa pagsasaulo ng kalendaryo at petsa nang magdiwang siya ng kanyang ikalimampung kaarawan noong taong two thousand three.
Napatingin ako sa kalendaryo. Tiningnan ko yung actual birthday ko na, Miyerkules yun eh. Pagkatapos, tiningnan ko yung susunod na birthday ko. That is two thousand four. Leap, leap year na yon. Naging Biyernes siya. Na-analyze ko kung bakit na nakaformulate ako ng formula.
Masasagot daw niya sa loob ng ilang segundo lamang kung kailan nangyari mula Lunes hanggang Linggo, mula Enero hanggang Disyembre, ang lahat ng mga petsa na ating tatanungin. Anong araw pinagkaguluhan at pinilahan ang Araneta Center sa epikong boxing event na Thrilla in Manila? Muhammad Ali versus Joe Frazier noong October one, nineteen seventy-five?
Miyerkules.
Miyerkules! Tama! Anong araw papatak ang aking birthday sa October five, twenty fifteen?
Lunes.
Lunes! Ang galing! Anong araw naman pinalakpakan ang YouTube sensation na si Charice Pempengco nang mag-guest ito sa sikat na T V show na Oprah noong May twelve, two thousand eight?
Lunes.
Lunes! Ang galing! Wow! Talaga naman! Oh, hindi ba? Talagang honest to goodness, talented ka talaga. Aba, subukan naman natin kung ibang tao ang magtatanong.
May nineteen, twenty ten.
May nineteen, twenty ten, Miyerkules.
Tama!
August twenty-six, nineteen thirty-five.
August twenty-six, nineteen thirty-five, Lunes.
Tama! Anong araw ang February one, nineteen fifty-three?
Monday.
Aba, hindi biro ang ganitong talento dahil may kinalaman pa rin ito sa mathematics, sa pagtotoo sa utak.
Pag leap year, nag-iiba ang formula niya. Dahil hindi ako dyan magkamali. Kasi pag hindi ko na-appreciate ang leap year, mali na ako. Itong number na to, kita ko ng buong, buong taon yan, isang taon yan, lahat ng months, from January to December.
Dahil sa pamamagitan ng paggamit niya ng formula, talagang magiging correct yung kanyang uh, sagot. Kasi nga, na ano na niya eh, napatunayan na niya. Every time that he uses that formula, he gets the correct answer.
Sampung taong gulang pa lang ang math wizard na si Farrell Eldrian Wu.
Medalya!
Pero naka limampung medalya na siya sa iba't ibang kompetisyon sa math dito sa Pilipinas at sa ibang bansa. Ang kanyang paborito? Algebra.
The solving of unknown variables with given clues.
Trigonometry.
Is how you solve for angles with, with side lengths and given angles.
At geometry.
Geometry is the study of, of lines, two D figures and three D figures and all their properties.
Natutunan niya ang mga ito sa pagbabasa lang ng libro.
Since when I'm kinder one, I became interested in numbers and I continued doing it for the rest of my life. Six.
Kung ikukumpara po natin sa ibang bata, ang mga bata po kasi ayaw na ayaw po ang math. Pero kay Farrell po is uh, nag-i-enjoy po siya.
Okay, very good.
Bukod sa pagiging math wizard, musikero, swimmer, at three, batang negosyante, ang stock market.
This is an example of a chart of a stock. one hundred forty-four divided by twelve.
Twelve.
Okay.
Tinuturuan din ng ating math wizard ang batang kapatid na si Ephraim, na mukhang magiging matinik din sa math balang araw.
ninety-nine plus one.
one hundred.
Very good.
Siya naman si Joaquin, nagpasikat sa addition, subtraction. Ang bilis, parang calculator.
Tingnan nga natin.
eleven thousand eight hundred eight.
Ang sagot, tama! Lahat tama! Bukod dito, magaling din siya magbasa ng Roman numerals.
Hi!
Tingnan nga natin ang mga sagot ni Joaquin at ang tamang sagot. Charan! Tama nga! Ang galing! Ang husay ni Mang Antonio, Farrell at Joaquin ay masasabing dahil sa pagiging dominante ng kaliwang bahagi ng kanilang utak.
Are you?
Mas dominant part of the brain, makikita mo magaling sila sa arts dahil sa kanilang fine motor skills. Pwede rin silang mag- magaling sa academics like um, yun nga, mathematics, uh, reading, spelling, even uh, verbal, no, yung pananalita.
August twelve.
August twelve, uh, Webes.
Then that's a more.
Bagamat nagpapakita sila ng galing sa numero, ang lahat ng ito ay hindi mahuhubog o matutupad kung hindi dahil na rin sa kanilang sariling pagsisikap at sa tulong ng kanilang pamilya na patuloy na naniniwala na kayang-kaya nga nila.
Then one hundred twenty-one divided by eleven. Last already.
One eleven.
Okay, you're done.